Welcome back sa aking YouTube channel, Jeremie's T V Manila. Anyway guys, wala nang pong bayad to, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright, thank you very much po. So ang topic natin ngayon for today's reflection, hirap ka bang magpatawad dahil nasaktan ka sa maha, mahal mo sa buhay? And guys, kasi uh, sa panahon natin ngayon, di ba, lalo na pagpasok pa lang ng bagong taon, yung mga hindi magandang nangyari, lalo na yung mga nakasakit sa'yo. Sobrang sakit kasi niyan, lalo na kung ang tao nga nanakit sa'yo ay malapit sa puso mo o sa sa'yo mismo. Halimbawa, asawa mo, kapatid mo, magulang mo, o best friend mo. Sana kung uh, ibang tao lang yan, napakadali sanang makapag-move on, di ba? Kasi hindi mo naman kakilala yan, talagang hindi naman kayo close. Okay lang, di ba? Kahit na sinaktan ka, madali kang maka-move uh, on. Pero mahirap talaga ang magpatawad, lalo na kung mahal mo nga uh, sa buhay. Pero huwag kang mag-alala dahil marami ang dumaranas niyan. Kung minsan talagang uh, uh, dahil sa puot, di ba? Sa galit, sa tao nga nanakit sa iyo, uh, parang uh, ayaw mo nang bitawan yung sa salitang pagpapatawad. So yung pagpapatawad po kasi isang bagay na uh, mahirap desisyonan, di ba? At kapag na-desisyonan mo na, halimbawa, nagpatawad ka na. Siyempre, yung uh, desisyon na yon, ibinigay mo na, pinatawad mo na yung taong nagkasala sa iyo. Pero siyempre, yung sugat nun, yung hilom, hindi naman yung kaagad-agad uh, gagaling yan. Di ba? Kailangan kasi yan ng panahon, ng proseso, di ba? Para darating yung araw, yung magaan na nga yung uh, pakiramdam mo at wala na, di ba, yung sakit na idinulot ng taong nanakit sa'yo. Kaya ano nga ba ang dapat mong gawin kung parang hindi mo na nakakalimutan, di ba? Hindi ka nakakalimot dahil nga so, so, sa sobrang sakit na ginawa sa'yo. Kaya sabi sa Galatia chapter six verse nine, kaya't huwag kang, huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo susuko. So yun guys, huwag daw tayong mapagod, huwag kang mainip.
Di ba? Minsan kasi parang uh, minamadali na natin yung panahon dahil sa sobrang sakit ka ng naranasan natin. Parang minsan gusto na natin gumanti, di ba? Ngipin sa <laughs> ngipin, mata sa mata. Talagang uh, nahihirapan ka. Pero hayaan mo lang. Ang uh, darating din yung araw, di ba? In God's perfect time, mararamdaman mo rin yan. At uh, yun na nga, pag nagpatawad ka, ang daming benefits. Unang-una, maluwag na yan sa kalooban mo. Di ba? Uh, hindi ka na nag- nag-iisip ng kung ano-ano. Hindi ka na napupuyat. Hindi ka na nai-stress. Kasi magaan na nga ang pakiramdam mo. At ang maganda pa nun, guys, di ba? Ang sabi dito, darating ang takdang panahon, ikaw ay aani. Di ba? So, ibig sabihin, maraming blessing ang uh, darating sa'yo dahil nga sa kabutihang ginawa mo, nagpatawad ka. At ang pagpapatawad, di ba, sinabi rin ng ating Panginoong Yesus, sa inutos din niya sa sa Ama namin, di ba, nakaitinuro sa atin na kailangan mo magpatawad. Dahil pag nagpatawad ka, may kalakip na pangako. Patatawarin ka rin niya. So, di ba, ang Panginoong Yesus nga, hindi tayo karapat-dapat na patawarin, di ba? Dahil ang tao ay nagkasala sa Diyos. Subalit tayo na nga nagkasala, di ba? Siya pa yung nagsakripisyo. Siya pa yung nagbuhos, ah, nagbigay ng buhay niya, nagbuhos ng dugo niya para lang tayo ah, mapatawad. Kaya yan po ang laging uh, ilagay natin sa ating puso't isipan. Sa kabila ng mga matitinding sakit na ginawa ng ating mga mahal sa buhay, uh, bigyan pa rin natin po ang yung pagpapatawad. Di ba? Desisyonan mo na at darating din yung araw, yung proseso, ay mararamdaman mo rin na magaan na ang iyong pakiramdam at wala na yung galit, poot sa taong nanakit sa iyo. Lalo na kung mahal mo sa buhay. Kaya po lagi natin lagay sa ating puso't isipan, lalo na sa ating mga mahal sa buhay. Kaya sa kapatid natin nanonood sa aking vlog na may malubha na po ang karamdaman, problema sa pamilya, nagkakagulo, di ba? Problema sa financial, kulang. Sabayin mo ka sa napakasimpleng dasal na kung ikay maniwala at magtiwala sa ating Panginoong Yesus, tiyak yun, ipagkakaloob sa iyo sa tamang panahon. So tayo po manalangin. Lord, i-bless niyo po ang kapatid namin nanonood sa aking vlog na malubha na pong karamdaman. Stage four cancer na, Lord. Tinalingan na rin po ang kanyang buhay.
Ipuin niyo po ng iyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po ang kanyang karamdaman. Lahat po ng nanonood ngayon, iyong pagalingin, Lord. At ganoon din po sa mga, mga pamilyang nasira, nagkawatak-watak dahil sa hindi nga pagpapatawad at hindi pagkakaunawaan. Ipuin niyo po ng iyong uh, puso na maging mapagkumbaba sila, mapagpatawad sa isa't isa. Ganoon din po sa financial na kailangan, kailangan namin lahat, lalo na po yung mga kapatid namin walang-wala, ultimong pambili ng isang kilo lang ng bigas, Lord. Hinahanap pa kung papaano iraraos ang kanilang pamilya. So, bless niyo po ang aming hanap buhay para sa aming mga pamilya. Patawarin niyo po kami sa aming mga kahinaan at kasalanan. Ang lahat ng ito hinihiling namin sa matamis na pangalan natin, Panginoon Jesus. Amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Thank you very much po.